Eh mga ateng, magsampay tayo. <laughs> Sampay tayo ng ano, kasi walang araw. Magsampay tayo ng nilaban natin.
Huwag ka na magsampay, uulan!
Hahanginin! <laughs> Pag nahangin to, tutuyo na to. <laughs>
Ano, mamaya, pupunta sila?
Ano daw, one?
Hindi, sila Hazel?
Ah, oo.
Ang dami ko talaga nakuha ng bunga dito, oh, isang ganun.
Iyan, nakasampay na ako. Ito pala yung ano, oh, kalabasa yata to. Ang daming kalabasa. Ang ganda ng bulaklak. Ito, spinach. Spinach daw yan. Ito, sili. Ah! Ang laki ng sili, oh. <laughs> Ang daming bunga. Nung bata pa ako, ganito yung tanim ni mother ko. Binibenta namin sa palengke para may baon kami sa school. Oh, ang laki nitong ano, onion leeks. Onion leeks. Taba ng lupa. Hindi ko alam kung makakatuyo ako ng damit. Makulimlim kasi eh, oh. Pero feeling ko lalabas naman yung araw. Ayan. Para matuyo na to. Konti lang naman siya. Ito yung food for the day. Nagluto si nanay ng silver beets at sardinas. Ayan. Yum yum. Kain tayo. So ito na nga mga ateng, pinasok ko yung aking mga nilabahan dahil nga umuulan. Tapos tingnan nyo naman ngayon, pagkapasok ko ng mga labahin ko, tingnan nyo naman ang panahon. Ang ganda ng araw <laughs> mga ateng. Nakailang ulit na ako labas-pasok ng aking nilabhan. Tapos ngayon, umaaraw na naman. OMG, ayoko na. This is it na mga ateng. Huling pasok ko na to ng damit ko. Dito na yan. See you again on my next vlog mga ateng. Bye!